Okay. Good evening, good evening, good evening, mga boss. Welcome diri no sa ang Facebook page sa Boss KYE'S Lotto Guide. Maghatag ta karon og combination, mga boss, pa advance combi para ugma, no. Sa ganahan lang mo sabay, sabay lang ha. Always gyapon ta guides only, mga boss, okay? Recap sa nato, mga boss, ang resulta sa 3D National at ang proceed sa atoang all draw guide para ugma. First draw 133, rest back na ni siya, mga boss, no? Kaduwa na ni siya ni rest back or katulo. Two times na ni siya ni gawas. Okay. Next 766 dire pilita. Wala ta kadaog diya. Slide po na to ang 769, no. Dayon na to ang double ganina na 776. Ag kauban ra niya, mga boss, ang ni gawas ang 766. Dayon last 519. Sayang ning 519 kay abi na og 319 ang kuan. Jesus, kay 5 man diay ang gauna. Okay, nigawas na ni siya sa pizza sheet team na or 9. Balik na na siya og rest back, no. Two times na po ni siya nigawas, mga boss. Wa tay swerte karon kay kadua jud ka rest back. Okay ra unta niyo. Good sa ra ni 766. Pero ag 133 og 519 rest back, no. Pero sige lang. Napay ugma, mga boss, no. Padayon na gyapon ta. O gatag og combination. Kaya ato adri is guides only lang, no. Pero ugma bawi ta. Okay, paki-share lang ko, mga boss, o paki-like. Proceed na ta sa atoang next combination na to, mga boss, no. Grabe trayo pod, wala po'y trayo. Wa po kagawas ang trayo. Puro kuan, no. Puro bitin ang kuan, ang trayo. Gadouble unta pero wala siya nagpadayon sa kuan, sa trayo ba. Okay na tayo all draw guide, mga boss, para ni siya ugma ha. Okay, hot combi sa mga gusto lang mo sabay, sabay lang. Natay last two sa mga gusto lang mag last two. First, last two 39. Kung ay pamares, parisi lang. Best guide na ko diya, mga boss, 139. Target rumble. So ganahan lang mo sabay, sabay lang. Next ta. Sunod na to ang ato ang second pair 35. Kung ay pamares sa 35, pwede rasad ninyo parisa, no. 735 ko diya, mga bossing, target og rumble.
Dayon, next na to ika tulo na pair. Natay pair magdala og 3-3. Okay, nigawas na siya, no, 3-3, pero kuha lang nato itong wala pa kagawas na 3-3. Okay. Kung mo mutindog, automatic 933, no. Best na ko diya 633, mga boss. Best red lang na niya na 933. Sunod na to ang ato ay kaupat na pair, natay 49. Kung ay pamari sa 49, pwede ra sad niyo parisan. Best guide ako diya 849, mga bossing, target ug rumble yapon na para sure ball. Dayon sunod na to ikalima. Ato ikalima na guide, natay 45. Kung ay pamare sa 45, pwede ra sad niyo parisan, mga boss. 2 4 5, no. Ako adiya. Dayon 1 145, pwede sad mo diya mag 045 kung ganahan mo. Okay. Next ta, last na to. Natay pair magdala og 43. May pamare sa 43, pwede ra sa inyo parisan. Best na ko diya 743. Target rumble, pa slide 643. Okay. Muna na siya, mga boss, ang ato ang hot combi para ugma. Proceed ta sa tawa ang pamitsa og missing, no. Sa mga nangita diya og pamitsa og missing, natay pamitsa missing, mga boss. Dugay kay mamitsa, no. Masin ugma pa ni, mga boss. 621 dayon 601. Missing number na wala kagawas karong adlaw, 0248. Okay. 024 dayon 208 mo ni ako ang best na ko, no, sa missing. Kanang duha, mga boss, 024 208. Sunod na to ang ato ang pasakay. Natay best pasakay, mga boss, no. Uy, best mo po gibutang. <laughs> Pasakay rin, pasakay. Pasakay numero 1. Best guide 417. Target rumble. 417 target rumble, mga boss. Sunod na nato ang ato ang depensa, no, eskalera double. Sa mahilig na mga eskalera double, na po tay eskalera double, no. Tag 2 combination na lang na siya, mga boss, no. Best na lang dyan ako ni. Best eskalera nako 910 o 231. Depende na ninyo kung sa eskalera ninyo diya. Basta ka na mara na ako ang eskalera ugma, no, 910 231. Depende sa guide sa og sa mga mugawas pod, no. <clears throat> All draw nato kanang duha 910 231. Sunod nato ang ato ang double. Best double sa mga gusto lang mo pick up. All draw guide nako ni 101 dayon 696. Target o rumble. Then last na to mga boss, trio. Gawas pa kaning trio. Dagan na siguro gataya ni trio ba. 1166 og 99. Okay. Target. Gis lang mga boss, dayon kung mo try all mo, pwede pod. Target piso. Okay. Muna na siya mga boss ang atoang all draw guide mga bossing, no? Best trio. Okay. Wala na to ang guide para ugma. Hope to win ta and God bless. Paki-like lang mga bossing o paki-share. Bye-bye.